O eto mga ka-R S P, ang tawa ay tunay na mahalaga sa ating pang-araw-araw na buhay. Hindi lamang dahil nakakagaan ito ng ating mood, Prof, kundi dahil sa mga benepisyo nito sa ating kalusugan.
Ayon sa twenty twenty-four World Happiness Report, ang Finland ang nananatiling una sa mga pinakamasayang bansa sa mundo. Ayon naman sa mga pag-aaral, ang pagtawa ay nagpapababa ng mga stress hormone tulad ng cortisol at adrenaline.
Uy.
Kaya ano pang hinihintay niyo mga ka-R S P? Ha ha ha! Get ready to unleash some, some joy and laughter at subukan ng laughter yoga kasama si Bryson Bonso, isang happiness teacher at isang international inspirational and motivational speaker.
Good morning and welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning.
Sir Bryson.
Good morning. I'm happy to be here. Thank
Mm.
Yes, I'm happy to.
you.
Napapatawa na kagad ako kahit simula pa lang. <laughs>
Oo. <laughs> Sir, ano po yung ano, ah, laughter yoga at paano ito naiiba sa traditional yoga?
Yes, so ang laughter yoga originated in India. Ito ay pinasimula ng isang medical doctor na si Doctor Madan Kataria.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
At ito ay naiiba sa usual yoga na alam natin na kailangan mo ng yoga mat, may mga yoga poses. Ito walang yoga mat dito, walang <laughs> yoga poses dito, no?
Okay.
Tatawa ka for no reason at all. And the idea is, from fake laughter, it will turn into real and contagious laughter.
Mm-hmm. Ah, okay.
Oo.
So, ano ba to? Is it something to do with kailangan genuine yung tawa mo afterwards o or continuously eme lang? Tell us more.
<laughs> Yeah, gusto ko yung eme, no? We start with eme lang.
Oo. Okay.
Eme lang.
<laughs> From fake laughter, it will turn into real and contagious laughter.
Yes.
So, may mga laughter exercises sa simula kasi minsan isipin ng iba, paano gagawin yan? So, tatawa ka pala kami ng walang dahilan.
Oo.
Mm-hmm.
So, ang gagawin, may mga laughter exercises sa simula na magti-trigger na mag, yung fake laughter magiging tunay na pagtawa kasi yung brain natin, yung katawan natin in general, hindi alam kung tunay o fake yung tawa. For as long as you do it.
Naku, gusto ko mga klaseng tawa, yung naiihi na ako.
Oh, yung pawisan.
Pwede, pwede. Oo.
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 At tunay yan na, sa laughter yoga session, pinagpapawisan yung participants kahit na air-conditioned yung session hall.
Ang galing.
Oo.
Because it's uh, like uh, an internal jogging, so para na tayong nag-zumba rin pag tayo nag-laughter yoga.
Okay. Oo.
Oo, sabi nga fake it until you make it, no?
Ay nako, ganun na lang.
Sir Bryce, oo, Sir Bryson, paano ba nakakabawas ng stress, anxiety itong pagtawa?
Oo, kasi ang uh, stress, tumataas yung cortisol level natin. Pag tayo tumatawa, ang central nervous system natin nagre-release ng endorphins.
Oo.
Ang endorphins ay isa sa mga neurotransmitters, uh, isa sa mga hormones, no, happy hormones kagaya ng dopamine, oxytocin,
Oo.
Mm-hmm.
serotonin. Endorphins, pag tayo tumatawa tayo, nare-release na sa katawan natin. So therefore, we feel good. So bumababa yung cortisol level and at the same time, ang pagtawa kasi is a present activity. So
Okay.
Mhm.
anxiety kasi, we ex- maraming causes ng anxiety, pero tayo ay nagiging anxious dahil sa mga iniisip natin sa future.
Mm.
So pag tayo tumatawa, we live in the present moment, and that's one of the secrets to a happy life.
Mm.
So immediate yung
Ayun.
Mhm.
effect, talagang bumababa yung stress level pag tayo tumatawa.
Tama. Mga ilang minutes, Sir Bryson, na dapat tumawa tayo? Kasi base doon sa nabasa kong pag-aaral, ah, hindi dapat lalagpas ng thirty minutes, tama?
Mm-hmm. Okay, so may mga ganyan, ano, kasi nga ito equivalent rin siya sa physical exercise.
Mm.
So just like any physical exercises,
Mhm.
Mm.
hindi natin fino-force yung sarili natin dahil magmamanifest sa katawan na mapapagod talaga tayo.
Mm. Mm.
So ganun din sa pagtawa.
Oo.
Kaya sinasabi ko rin sa mga participants na medyo may karamdaman sa, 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 sa area na to, sa chest, sa heart, na hinay-hinay lang. So sa laughter yoga, mga thirty minutes siya, pero may pahinga siya in between. So usually, ang mga laughter exercises, seconds lang siya, na hindi lalagpas ng twenty seconds pagka ginagawa yung pagtawa. Kasi pag tumatawa tayo, we release carbon dioxide, di ba? So naka, nahi, nahihilo yung tao pagka naglalabas ng maraming carbon dioxide, tapos
Oo.
Mhm.
kulang sa oxygen. So we need to oxygenate. Kaya sa laughter yoga, so may tawa, may breath work, so may pahinga din.
Oo.
Ayun, dapat mag-toothbrush ka muna, Bien, bago tayo mag-laughter yoga.
Mm-hmm. <laughs>
Pero of course, in terms of physical and mental health, what could be its benefits?
Mm-hmm. Yeah, so unang-una sa physical health natin, inaayos nito yung ating paghinga. So, good for the lungs.
Okay.
So, yung tinatawag na praya- pranayama breathing or pranayamic breathing. So, inaayos yung ating paghinga.
Mhm.
Pangalawa, yung circulation of the blood. Blood carries oxygen. So, in a way, na-oxygenate yung cells natin. So, pag na-oxygenate yung cells natin, nakakaganda rin ito ng kutis. So, uh,
Ay.
Ayun.
physically, okay? And I have
Oo.
Oo.
mentioned earlier, this is also equivalent to a physical exercise. Meron ngang pag-aaral ginawa sa laboratory, what burns more calories? Sa mga nag, nang, nagbo-burn ng calories dyan, no? Is it uh, yung biking, no? Or yung, yung laughter? So, napatunayan nila na mas maraming na-burn
Oo.
Na calories sa
na calories ang laughter,
Calories.
pagtawa.
um, ten minutes of cycling versus one hundred laughs. Yung one hundred laughs, kada isang hinga mo na <laughs> so that's one. So maka one hundred ka na ganon,
Ah, okay. Routine.
Oo.
Mm-mm.
makaka-burn ka ng maraming calories.
Ay, parang gusto ko yan. <laughs>
Oo, pero mamaya, pero yung laughter yoga siguro hindi basta-basta na dapat gawin niya kung
<laughs>
Oo.
saan-saan lang. Baka mamaya sa daan bigla kang tawa ng tawa.
Ay, iba na yon.
Di, oo.
Oo.
Why not?
Ingat tayo doon, ha?
Oo.
Baka
Eh,
<laughs> Oo.
mamaya.
oo. Ito pala si Sir Bryson ay hindi lamang happiness teacher, kundi ikaw ay isang motivational speaker
Mm. Mm-hmm.
Oo.
at ah, isang advocate for mental health. Ano yung nagtulak sa iyo, sir, para maging motivational speaker?
Mm-hmm. Ah, actually, since high school pa lang kasi mahilig na akong magsalita. <laughs> So, nagsimula sa theater, nagbibigay ng
Mhm.
Ah.
mga leadership training. So, sabi ko, okay, mukhang ito yata yung mission ko sa buhay. So, dahil marami namang mga motivational speakers, so sabi ko, what will be my focus?
Oo. Mm.
Mhm.
So, I introduced nga yung happiness workshop, yung, yung uh, signature program ng aking company. So, Now, I spread happiness through Happiness Workshop and my mission.
Okay, if ever I'm going to try this, um, ilang sessions ito and ano bang dapat namin asahan sa mga sessions dito?
Okay, so usually one session will do.
Mm, tama.
All the benefits na napakadami na hindi ko na-mention ngayon ay ma,
Okay.
Mhm.
ma, ma, makukuha ng mga participants, ano? And sa loob ng isang laughter yoga session, so meron doon yung facial massage, may mouth exercise to prepare the jaw,
Ay, mm.
Okay.
kasi facial massage din, kasi may mga iba-ibang facial expressions.
O, baka mamaya bigla mag-lockjaw. Oo.
<laughs> Oo. And then may breath work din para to prepare naman the lungs.
Oo.
Ayan.
Tapos may smiling meditation para ma-relax mo na yung mga participants. And then we proceed to the different laughter yoga exercises.
Okay.
So, parang physical exercise din talaga.
Mm-hmm.
Pag ba naubo na ako after ko tumawa ng sobra, pwede na ako tumigil?
Pwede na.
Oo, ganun na.
<laughs> Uminom muna ng tubig. <laughs>
Ayun. Ah, so pwede naman pala. At least may water break.
Oo.
Yeah.
Well, since October is Mental Health Awareness Month, what is your message sa lahat ng ating mga ka-R S P na may mga pinagdadaanan at gaano kahalaga syempre
Mm.
Oo.
pagkakaroon ng laughter yoga?
Oh, lahat naman ng tao may pinagdadaanan, kanya-kanya lang ng paraan kung paano natin dalhin ang ating mga sarili.
Mm.
Ang, ang message ko lang ay laging may pag-asa at kung hindi na kaya, kailangan may kausap tayo.
Mm.
Ang tawag dyan ay talk therapy. Sana may nakukwentuhan tayo at yung nakukwentuhan natin, magbibigay ng advice, ay sound advice rin naman sana ang ibibigay sa atin.
Okay.
Ano?
Oo.
And uh, ang role naman ng laughter yoga, ayun nga, pinabababa nito yung cortisol level at magkakaroon tayo ng, this is, this is good for the brain, so good for the memory rin siya and good for mental health. Kaya maganda, tumatawa rin tayo.
Mm.
Pa-exercise naman ng isa.
Oo,
O, sample
Mag-laughter.
oo, sample
tayo.
Oo,
tayo.
Sige, sige.
mabilisan lang.
So,
Oo.
Okay.
i-prepare natin because uh, it should be diaphragmatic laughter.
Mm.
So,
Okay.
Okey.
i-prepare natin yung ating uh, diaphragm. So, I just invite you to place your fingers on your diaphragm, yan sa belly.
Mm-hmm. Okay, ayan.
Ay, ayan.
Okay, then gawa muna tayo ng hissing sound, ganito.
Medyo malaki.
Make sure the belly is moving, ah, ganyan na.
Okay.
Okay, very good. And then we'll create uh, yung sound na eh, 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 eh.
<laughs> Eh,
Ayan, tapos
Eh, eh,
eh,
bibilisan lang natin until we make fake laughter until
eh, eh. Ah, okey.
eh, eh, eh.
maging tunay na siya. Okay, ready?
Eh, eh.
Uh, hinga muna tayo. Take a deep breath, inhale.
Okay.
Three, two, one, go.
Eh, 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 eh,
Eh, eh, eh, eh, eh,
Faster.
eh, eh.
eh, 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 eh.
Faster. Very good. So there, take a deep breath,
Ah.
Oo nga.
inhale. Exhale. <laughs> Di ba?
Hoy!
<laughs>
<laughs> Alam nyo, dahil narinig ng
Hoy!
Ang saya, wait lang.
Oo.
Paano ko kukontak dyan ang social media accounts mo?
Oo.
<laughs> So, nasa active naman ako sa social media. Hanapin nyo lang yung pangalan ko. So, Bryson Bonsol.
Ay, ano yan? May libro ka.
Ayan, so yeah, this is my book.
Oo.
This is my second book, uh, Seriously Crazy and Happy, mga kwento nakaka-good vibes.
Okay. Ay, ang saya.
So, meron rin dito sa last part kung paano gawin yung laughter yoga session.
Ang galing.
Tapos, kung gusto nyo talagang matry kung paano, meron rin sa, sa YouTube, hanapin nyo lang, nandun yung step by step.
Mm.
Ang galing mo, Big.
Ayan.
May mga...
Oo, ay.
<laughs> O, di ba Na kayo.
Eh, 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 Ayan, di ba? Thank you so much, ha, Sir Bryson Bonsol, sa napakagandang ah, mga sagot at talagang helpful itong laughter yoga para
Thank you.
Yes.
sa atin ngayon, lalo na uh, ngayong buwan ay ang Mental Health Awareness Month.